Hi everyone! Ngayong araw naisipan namin ng kasama ko dito sa work na mag gumawa kami ng video about sa Guasha.
Ito nga therapy, maganda sa ano talaga. Sa yung may mga sakit.
Siya na rin yung gusto magpa ano, Guasha. Kaya sa kanya ko na rin ginawa yung GUA SHA therapy. Itong Guasha na to ay natutunan ko habang ako'y natitraining doon sa Wensha Spa. Pero ang tawag dito doon ay Guasha. Ito ay gamit ng ceramic spoon na kinukuskus or nag-scrape, scraping dyan sa mga area tulad ng sa likod. Kinukuskus yan para uh, mawala yung mga lamig-lamig na tinatawag. Dito naman sa kasama ko, ang sabi niya ay doon, kasi galing siya sa Malaysia, doon siya nag-work sa spa din siya doon. Ginagamit daw yan doon para sa mga pag may sakit, kagaya ng halimbawa sakit ang ulo, tapos ginagamit daw yan doon para sa mga kagaya nung sa amo niya, ginagamit niya to para sa amo niya pag masama ang pakiramdam ng amo niya pa. Ito daw ay nakakatulong para lumabas yung mga toxic sa katawan. Pati nga daw sa ulo, na ginagamit daw yan. Eh, ginagawa siya yung sakit sa ulo para lumabas yung mga toxic doon. Nakatulong din to para sa uh, blood circulation. Pero kapag ikaw ay may sakit, halimbawa mayroon kang diabetes, hindi ito uh, allowed kasi nga kaya nagko-cause siya ng mga bruises sa likod. Pero yung mga bruises na to ay gumagaling naman after four days. Ganun. Sa simula, tinatanong ko muna siya kung anong naramdaman niya, kung masakit ba o hindi. Ang sabi niya, hindi daw masakit. Gusto niya pa nga mas madiin kasi hindi niya naramdaman yung sakit. Akala niyo lang parang kinukuskus siya na parang masasaktan yung tao, pero wala po talaga yung effect yan sa kanya. Wala siyang, uh, wala siyang naramdaman kahit kunting pain. Pero nung sa huli, yung marami na akong nagawa sa kanya, yung namumula ng likod niya, ang naramdaman lang daw niya is nam, uh, para daw uminit yung likod niya. Pero yung sakit wala pa rin. So, uh, sabi ko nga, ano, effective naman kasi talaga yung Guasha. Kahit lumabas na yung mga pula-pula dyan sa likod niya, wala, okay lang din.
Tingin ka dito, Day. Pwede mo magaya sa client magpapabalik sa may galing kapala.
Wala pa rin siyang naramdaman na kahit anong pain. So, para sa mga gustong gayahin yan, dapat uh, alamin nyo rin kung paano ang tamang proseso ng paggawa niyan.
Oo nga, hindi, hindi pa masyado sikat eh, pero sikat to sa ano, sa Indonesia.
Dahil hindi rin basta-basta yung paggawa uh, ng o pag-massage ng GUA SHA therapy.
Wala ka.
At
Guasha, hindi mo,
Papai.
sa pagpaligo ba, kung magtatanong ko yung kung pwede ba maligo, after nyan, hindi muna.
hindi ko lang idea sa Guasha. Pero Guasha ang tawag ng iba. Siya.
Ano te?
Antayin nyo muna na uh,
Guasha.
Kaya
kinabukasan, pwede kayo maligo.
Guasha pala.
Yung pangganyan.
At least, ang nakalagay naman six hours, pero I suggest mga twelve hours bago kayo maligo kasi open yung pores niyan para umeffect yung ginawa natin.
Ano, Thailand ang massage dun eh. Thailand ang style ng massage. Kaya nga yung mga hot stone, galing yan. Sila ang pinakasikat dati, di ba?
Kailangan natin huwag basain muna yung likod.
Kailan nag-start ng Banahaw?
Basta sila ang nauna yata. Yung ano niya.
Kasi twenty eleven ako doon, ang dami na nilang client eh.
Saan? Pagkatapos mo dito, te, dito tayo doon sa Banaw, dito ka dito. Ako na, ano.
Oo, pagkatapos ng Banahaw, dito na ako. Inantay ko lang talaga yung result ko noon.
Kasi nag-aaral ka naman sa ano, D O H.
Kasi dito dati, ayaw nila ng walang D O H license. Eh sabi ni Dan, si Dan ang papasok sa akin, kumuha ka muna, te, sabay na tayo. Nag-aral din siya. Hindi kasi attendant siya eh.
Hindi pinayagan?
Attendant na siya dito kasi maganda si Dan eh, di ba? Mas maganda pa siya nung payat-payat pa siya, no?
Sige lang, te, kaya hindi mo pa. Hindi siya masakit.
Di masakit?
Mm-hmm.
Yung ganyan kasi maano yung masakit sa gilid. Puro sugat-sugat na yun.
Yan, dito yung ano mo, nagmamark na.
Tingnan niya.
Okay lang din na na.
Mm, pero ano daw yun yung lumalabas na black na yan, yung mga toxin?
Baka mamaya.
Sa mga ano.
Hindi, pulang-pula. Ay, hindi, pink lang siya. Tapos pag, pag lumabas, pulang-pula, ibig sabihin, nandun yung ano mo.
Mm. Hindi talaga siya masakit eh.
Hindi siya masakit.
Mm.
Ceramic spoon kasi siya. Hindi naman daw siya masakit, pero makita mo lang yung likod mo pulang-pula.
Pati, yun talaga yung, yun talaga yung ano
Sadista ako ta.
Oo nga.
niya.
Hayaan mo na. Ano, diinan ko pa konti?
Oo, yung sa spine yan.
Hindi, ang pula na, te.
Baka,
Hindi yan. Ganyan yan.
Ang pula na, girly.
Masarap yung ganyan.
oo.
Hindi talaga masakit.
Ginanito ako dati, dito pulang-pula. Sobra.
Ano ba? Ano yung magsusugat siya? <laughs> Ayoko.
Mag, parang nagdugo-dugo.
Kaya nga eh.
Hindi niya pa maramdaman to ngayon, bukas.
Mamaya pa yan, or, ma- or mamaya.
Hindi alam mo yung pakiramdam ko, parang mainit.
Grabe mo palang lamig, girl. Masakit ba likod mo?
Hindi, hindi naman, te, yung dito lang, yung scapula lang.
Ah, sa scapula lang.
Oo, pero lumalabas yung init niya.
Sa scapula ito, oh. Wala, walang nasilipan dyan.
Hindi naman, basta importante hindi makita yung mukha ko.
Yan, sarap na sarap yung mga Chinese na yan. Pag yan nakita nila yung nanonood.
Oo nga, dito lang sa Pilipinas to hindi na uso eh.
Mm. Pag ganyan, te, pag ganyan kapula, hindi pa sa, hindi pa yan pasado sa amo namin. Yan, dyan.
Lagyan natin pa ng oil ha.
Yes.
Kasi baka masyadong ano, sobra sa...
Masarap to siya gawin niyan kapag parang nilalagnat ka na hindi makalabas yung lagnat. Di ba pag ah, tayo bawal lagnat para umano, lumabas yung init niya.
Wala, itaas natin. Gawin mo nga sa akin to, girl.
Sige, sige.
Wag, saka na. Hindi ngayon. Kasi bubog ka na nga eh ngayon eh.
Pagre-ready mo.
Pag, pag sumakit likod ko, ha?
Mm.
Ikaw, Day, wala? Wala kang sakit ngayon?
Wala, wala.
Gusto mo pa ganito?
Ayaw.
Try mo lang.
Kasi nakita ko ng pula-pula eh.
Kunti pa, girl.
Mm, pwede na.
Ah,
Ito, te, banatan mo to doon. Yung sa spine ko. Yan. Hindi yan.
gusto mo talaga sa spine?
Mm.
Hanggang baba sana, no?
Oo, ganyan lang dapat.
Girl, pulang-pula na, girl eh.
Hindi. Hanggang sa mangitim siya, te.
Bukas pa yan mangingitim.
Ayun, te, oh, sa bra mo.
Bra line. Maganda pa yung ceramics ball ko, oh.
Mm.
Sabi ko, pwede na kaya to? Pangsabaw. Sabi ni, pangsabaw?
Nararamdaman ko, te, mainit.
Sinong amo mo doon?
Chinese yun eh. Chay, ano siya.
Sa Malaysia?
Oo, nag-ano din siya ng nag-chiro, tapos nag-aral din siya ng acupuncture.
Ayun ang gusto ko. Kaya, yung acupuncture.
Mm, nag-herbal medicine din siya, nag-aral.
Saan kaya tayo pwede mag-aral nun, no?
Acupuncture? five thousand daw eh.
Hmm. Ha?
five thousand.
Okay lang. Habang buhay mo naman ano yun.
Si Sir Wawi? Eh, yung sa D O H, nag-ano sa D O H, nag-ano din sila eh. Acupuncture. five K.
Bibigyan ka certificate.
Mm.
Di ba yung gusto mo?
Mm. Gusto ko yun.
Acupuncture.
Acupuncture.
Ang per session,
Kasi yung shiatsu, yung linya ng shiatsu, yun yung daanan ng acupuncture.
Oo.
ang alam mo ba, pati sa mukha,
Mm.
Marunong na ako mag-shiatsu eh.
per session, per session te, three, ay per ano, three thousand ang kada service nun.
Ang mahal, no?
Ang mahal. Kasi yung ano, kaibigan ko,
Hindi.
Ang ganda nga yun.
mag, magtatayo nga siya eh, ewan ko kung natuloy. Yung sa school, gagawin niyang subject yung, ayan yung massage.
Ay, ayoko, te. Hindi siya masakit. Mm.
Umiinit na?
Mm.
Suba, baka sobra na.
Hindi, ano, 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 Mian?
Ha?
Ah, ano, tapos?
Tapos ang gusto niya mangyari, gusto niya, ako nagmamassage sa kanya. Ang ano niya, ang tawag sa massage niya, clinical, basta something ganon.
Mm.
Ang per, pindot-pindot lang te ha, ang ba, ang walang magkano bayad, three K sa client niya.
Mm. Oo.
Hawak niya ang mga ano, Barzaga, lahat ng mga big time dyan.
Mm.
Ah?
Paikot siya sa isang araw, fifty client niya.
Pwede ba hawakan, girl?
Wow.
Hmm?
Alam ko hindi pwede hawakan, girl.
Hindi na pag tapos na.
Ha?
Hindi na, di ba?
Oo, pag tapos na siya, te.
Okay, huwag natin hawakan.
Mm.
Ito na siya, ito.
Ang galing.
Okay na ba?
Okay na yun.
Okay na sa'yo?
Mm.
Kasi ma, mga sobra na eh. Alam ko hindi, hindi siya pwede hawakan.
Ano siya, yung, yung pakiramdam ko mainit.
Hmm.
Mainit.
Mainit.
Oo.
Ka, halika.
Pindot. Ayaw.
Sige na.
Ayaw.
Saglit lang. Yung, yung side lang na likod mo.
Mm.
Ay ka na. Hindi natin bibidyohan.
Maganda talaga talaga sa mga tinatrangkaso.
Nabilis.
Eh, kaso ginaganon-ganon, masakit eh.
Hindi nga.
Hindi ba?
Hindi nga masakit.
Tingnan mo, pula pa. Patayin niya likod mo.
Yan, te, ano yung muna, picturean mo.
Ala! Ayoko!
<laughs>
<laughs>
Wait lang. Iano, iano.
Totoo nga talaga, te. Maganda sa ano talaga siya. Sa, yung, yung may mga sakit.